Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ako po ay si P F C Abdul Aziz A. Jani, taga Kunleno Al Barka. Nung nag-apply kami noon, sir, three hundred, three hundred kami, sir. Dalawa lang kami na taga Al Barka, sir.
Mga marami ka ba ngayon na, na ano na rin na interesado na rin na magsundalo?
Marami na rin, sir. Sa katunayan yung iba, sir, nag-C A P G O na sila. Yung iba, meron din nag, ano, nag, nag-exam na. Ang sa akin lang, sir, na gagawin ko ang aking makakaya para makatulong sa aming lugar. Lalo na kung may gustong mag-apply, eh, gagawin ko rin yung aking makakaya para matulungan ko, sir. Mas lalo kami duma- dumami dito para mas mabilis yung pagtulong namin sa aming lugar, sir.
Ano sa mga kapwa mo sundalo, anong advice mo kung pupunta sila doon?
Yung mga sa kapwa kong sundalo na pumunta sa aming lugar, ganun lang, sir, na tulad ngayon na respetuhin lang talaga yung relihiyon doon, sir. Yun lang ang importante, sir. At respetuhin yung mga nakata, na, namumuno doon, naka, yung mata, mas matatanda sa kanila. Lalo ng babae, sir. Pwede din man tayo magligaw ng mga tropa, sir, sa sundalo gusto mag-asawa ng Yakan. Pero magtanong-tanong muna, sir, kung wala bang asawa. Baka may asawa na, sir, yun ang problema. Sir.
Thank you, Ajid.
Yes, sir, maraming salamat, sir.